Amoy na nakakaakit, hindi sobra sa alat o anghang, sakto ang timpla, authentic, parang naglalakbay ang dila sa Thailand.
Malasa at tunay na Thai, kasi nakapunta na ako sa Thailand dati.
Parehong-pareho ang lasa. Ang chef ay ang may-ari mismo, isang Thai, lasang-lasa ang pagka-Thai. Kapag may trabaho ako malapit, dito ako kumakain. Lahat ng putahe ay gawa ni Ate Banee, taga Bangkok, dalawampu't walo taon na nagtrabaho sa pabrika sa Taiwan. Akala niya magiging maayos ang lahat, pero may language barrier, kaya gusto na sana umuwi. Pagpasok sa umaga, patik ni Hao, di ko maintindihan, tatlong buwan pa lang gusto ko nang sumuko, wala akong maintindihan. Si Banee may hadlang sa wika, pero unting natuto ng Chinese, sa pabrika, nakilala niya ang kanyang kabiyak sa buhay, ang asawa niyang si Ho Xian Ming.
Sa unang araw pa lang, agad ko na siyang nagustuhan.